Kakudkud! Welcome back to my channel. Kakudkud, for today's video, pupunta ko ngayon sa aking uh, kabayan dahil nga in-invite niya ako dahil nagluto siya ng uh, aming makakain tulad ng pansit at adobo nga kanya na mga pinag pinagbigyan uh, ng effort. Kaya ako'y magpunta ngayon sa kanya. At mapapansin nyo, kakudkud, ay walang masyadong dumadaan at sarado ang mga stores o outlet, mga tindahan dito at bahay dahil ngayon ay madaling araw na. So hindi ako dadaan dito sa hindi ako dadaan dito sa mga bahay-bahay. Ako'y natatakot. Pero malapit lang naman dito ang aking kabayan, kakudkud. So kung, kung pansin nyo, eh ako lang mag-isa, kakudkud. At uh, kung confident naman kayo nga tulad ko na maglakad mag-isa at hindi kayo takot maglakad ng ganitong oras, abay, nasa inyo na yan. Basta ang masasabi ko lang, kakudkud, ay talagang lakasan nyo ang loob kung kayo'y magpunta rito sa ganitong lugar. Magpunta kayo sa Saudi Arabia. So sa ilang mga tips o aking tips para sa mga baguhan na gusto magpunta dito sa Saudi Arabia, ay dapat lagi inyong dala-dala ang inyong ikama. So ang ating ikama, pag galing kayo sa Pilipinas, so ang ating mga ikama sa ngayon ay meron ng mga bago nga patakaran o rules. At kung baguhan naman, ay meron ito nga ninety days validation simula nang kayo ay makarating dito sa Saudi Arabia. Yun, kakudkud. After that, habang kayo narito na sa Saudi Arabia, pinaprocess na ang inyong uh, bank account kung, kung kayo ay through banking ang inyong mga salary. Kasama na dyan ang inyong ikama. So wala talagang dumadaan, kakudkud, no? Wala ding dumadaang o nakaupong mga tao. Talagang napakatahimik at napaka matiwasay kumbaga ng lugar. Lahat sarado. At hindi lang kasi yan, kakudkud, hindi lang kasi yan guys, no, dahil uh, madaling araw. Higit sa lahat, negative degree, five, five degree Celsius na lang ang temperature ng ng temper- temperature ng temperatura, <laughs> temperature ng uh, atmosphere, yung climate ngayon dito. Dahil nga ay winter, so meron na lang negative degree. Number five. Negative, hindi, negative five. Uh, positive five na lang pala ang temperatura dito, guys. At ngayon guys, ngayon pakudkod, ay papasok na tayo sa iskinita kung saan dito nakatira ang si kabayan. At titingnan natin mamaya ang kanyang handa at luto. So pumasok tayo, pumasok na tayo guys sa iskinita. Nandito na tayo kakudkod sa loob ng iskinita. Grabe no. Talagang uh, uh, kung kayo talaga ay baguhan dito, matatakot at matatakot talaga kayo guys. Pero dahil nga eh, tayo ay uh, limang taon na dito at magra-running six years, alhamdulillah, na tayo dito sa Saudi Arabia. Kaya medyo malakas ng ating loob. At sa uh, awa naman ng Allah ay wala naman ding uh, masamang elemento at tao na aking na nakakasagupa at nakakaharap. Mga bali-balita ko lang din noon, lalo na yung kabayan ko na isa na galing sa ibang uh, barangay din, galing siyang Riyadh, ay nagpunta siya dito sa nagpunta siya dito sa Souk din kasi meron siyang kamit na kabayan din. Ang nangyari sa kanya ay dumaan siya sa pinaka-iskinita, doon mismo sa pinakasentro ng palengke. Kaya siya ay siya ay naharangan yata yun at nahablot pa ang kanyang cellphone. Kaya buti na lang ay nakatakbo din siya. Kaya ako ay naghanda ngayon ng video. Mabidyohan ko nga ito nga merong haharang-harang sa akin. Humanda talaga. At papasok na naman tayo ngayon kakudkod. Papasok na naman tayo ngayon guys sa isa pang iskinita dahil nandito na tayo sa villa o bahay ng ating kabayan. Dito siya nakatira sa villa na ito. O, may isang sasakyan papasok. Ito na yung kanyang kapaligiran. Grabe no? Walang wala talagang ano. Let's go.
Ito nga guys, nakarating na ako dito sa bahay mansyon ng uh, ating kabayan na si na si Amron.
Si Nicole Cordoba.
Ay, ni,
Nagluluto ko po si ate ng
kumain, ay kumain. Nagluto siya ng uh, this
pansit gisado. Pansit gisado po, tsaka ano po, ano ba tawag dito? Fried chicken na nakamarinate.
Jollibee.
Jollibee!
Ito ang pansit.
Sige, ano mo yan, Ben? Ayan. Bango, bango. Dito ng camera niya una. Ayan. Sige, yung iyan mo pa. Ayan.
Baka, baka matumba.
Hindi, hindi yan. Hindi ito tumba. Pangit ang pansit pag walang gulay, kaya nilagyan ko ng gulay. Tingnan natin yung apoy.
Mm. Kunting halo-halo, shake and shake. Shake by shake.
Ito po yung gulay. Be, ano, kumikita ka na talaga sa ano mo, vlog mo?
Meron na.
Meron na. Bakit hindi mo na kumain, masasabi.
Hindi ko pa nakuhaan sa kuan sa A T M kasi.
Lagay mo ng bonggang-bongga. Tapos, mag-slice lang ako ng limang sili. May sili tayo, ha?
O, lalagyan pa namin ito ng sili. Pampas, sip-sip ng sarap.
Pero,
Para mas manunuot ang kanyang sarap.
bentong sili, bili ko dos lang. Mura puta. Tawang-tawa ako na nabili ko to eh.
Ah, saan ito?
Yung isang buong ano.
Mm, ah, yung sili labuyo.
Oo. Dos lang.
Grabe, ayan to siya. Malapit na siya matuyo. Ito ang ating pansit.
Tayo.
Special.
Kaya, pansit.
Special gisado. Grabe, oh. Special to eh. Ayan. Pang last ang sili labuyo.
Wait, may tatapings pa ako.
Ah, may weight pa daw. Meron pang ano, um, pang extreme.
May dito kasi ako manok mama, yung minarinate ko. Tapos, Himay-himayin ko lang siya ng maliliit. Kung ako masarap ang luto ng pansit.
Wait. The last but not the least. Hala, napakayami na nito. Mm. At babalik na natin ang ating manok.
Chicken.
Ayan, ang ang sarap.
Ewan ko na lang ba kundi taob ng kaldero. Feeling ko nga, napakabong kaldero din.
<laughs>
Wallah.
Kasi bawal talaga ang diet-diet.
Mm. Diyos ko, minsan na tayo makakain ng ganito. Lubos-lubosin na.
Ayan na siya, pang last yung um, para siyang barbecue na chicken na gigutay-gutay. Piece by piece mo siya. Nakamurong tutok tayo sa pagluluto dahil masarap na masarap talaga ang luto ng Pinoy.
Ay, pa mga be, sa maliit na plato. Ano, lagyan mo lagay ka dito, tikman.
Grabe.
Mas okay lang ba sa'yo? Hmm.
Sige, tikman ka niya.
Hindi ikaw. Mamaya na ako. Kasi ako isang bagsakan lang ako sa punda. Alam mo naman akong lakas ko kumain, di ba? Isang bundakan lang din ako.
Special na special. No? Dito, dito ba sa inyo? Tinda, paninda ba sa kuan?
Oo. Ha?
Paninda.
Oo, be. Pwede na ako magkarinderya dito sa Saudi.
Correct.
Sabi nga ng mga ano ko, sabi nga ng mga ano ba yun? Sabi ng nanay ko, sabi niya, marami no ka di pumbalita ka, karinderya nga. Ah, grabe ka maninindaan, kabiyawaran ako nga. Sabi ko, baga parang, inalbugan mo na ako, anak. Sige, videoan mo doon.
Wala?
Magsalita-salita ka doon, ganyan.
Guys, grabe ang uh, pansit na ito. Nagawa ng ating kabayan si Amron. Grabe ang sarap niya. Hindi ko alam kung ano ginawa ng sikreto, pero kitang-kita ko yung paggagawa at na, na, nalasahan ko at natikman. Napakasarap talaga naman ng amin ngayong handa ng kanyang handa. Jollibee, K F C, ano pang hinanap niya dito? No? Sobrang crispy niya. At ang pansit na kitang-kita naman, namumuo ang correct.
Chowking. Masarap.
Kainan na!
Yung mga stall, mga tindahan talagang sarado kahit na nasa palengke, no, wala man sila ng twenty-four hours. Grabe.
Me, even if it's fake, pretty lies. Look me in the face, tell me that you love me, even if.